Mga boss, good morning, no? May mga tropa kasi na nagtatanong sa atin, magkano nga ba yung kinita nung video ko na nag-million views? Ayan, no? Meron akong video na kasalukuyan ay nasa one point six million views na. Actually, hindi yan video, reel lang yan eh. Kaya gusto nila malaman kung <laughs> kumita daw ba ako ng malaki dun sa video na yon. So ito, isi-share ko sa inyo kung magkano yung kitaan dito sa F B. Kasi yung iba iniisip, ginagatasan mo lang yata yung mga vi-, video mo eh. Anyway, baka akala nyo makakabili ng bahay at lupa yung kinikita ng mga ganyang video, no? So ito, papakita ko sa inyo kung magkano.
Oh, mga boss, actual screen recording ito ng profile ko. Ayan, profile ko talaga yan. So, ayan. forty-one K followers na pala tayo. Thank you pala sa mga sumusuporta sa atin dyan. So, ito yung actual video, fifty pesos dragon fruit juice ni Neneng B sa Carriedo. Na video ko ito mga isang buwan ang nakakalipas. Ayan, may mga nag-send din ng stars sa video na yan. So, maraming maraming salamat dun sa mga nag-send ng stars. Extra kita yan sa ating content monetization. one point six million views, fifteen K reacts. So, sixteen K reacts na pala. Yan, ayan ang kinita ng video. seventy-two dollars and eighty cents. Kung i-convert natin yan sa pera natin, eh, nasa around four thousand pesos. one point six million views, four thousand pesos lang. Ganun lang po. Hindi po tayo paldo. So kailangan mong kumita ng ganyan araw-araw kung gusto mong maging paldo. Pero isang beses lang mangyayari yan eh, pag may nag-viral ka lang na video. Ayan, tingnan natin yung ibang post ko na may mga ma-, mababang views. Kagaya nitong isang post na to. Ayan. Insights. So, zero point zero two cents.
Nako, kaya bago nyo ako utangan, <laughs> bago kayo magsabi sa akin ng baka naman, baka naman, ayan lang po. Barya-barya lang po yun. Kailangan maka-reach ka ng million views bago ka magkaroon ng fifty dollars. So one point six million views, nasa seventy-two dollars lang. Kailangan gumawa ka ng content araw-araw na mag-million views bago ka makabili ng mga gusto mong mga mamahaling bagay. No, kaya yung iba na mga sikat na content creators, yan. Ah, ano sila, nagpo-promote sila ng mga sugal, di ba? Wala kay kasi yung kitaan sa ganun.